Eh, ito na kasi yung balag namin, no. Gagawin balag. Yan. Tinaga, oh. Ha? Yun. Ganda mga lods. Lakas ng ano. Lakas ng alon. Oh. Mga, mga bata. Mga nangaligo dito. Lakas ng alon. Dito sa Layang Daungan. Kanina, lampas-lampasan dyan ng tubig. Ayan, oh. Lakas. Tapos sa bayan, walang ulan. Andun kasi yung karga namin na ano. Banat lang, banat.
Ha?
Bunal lang, bunal. Dito ngayon, medyo delikado sa kalsada. Gawa ng ano, umulan. So, mga estudyante, oh, hello, mga estudyante. Uh, ayan po, mga estudyante, mga lods. Nabasa na mga estudyante. So, uh, kailangan namin ngayon. <laughs> Dong, ba, kaway mo na, dong. Oh, yan, oh. Nagano kami ng mga kawayan doon. Dito. Sige, bunal. Oh. Grabe, lamig ng hangin. Sobrang lamig dito sa Kapundukan. Oh. Talaga. Grabe, parang sawa yung kalsada. Nag-X X. Oh. Akala ko nagpapag, yun pala usok lang ng ano, ng nag-uuling. Mga lods. Na medyo bumilis. Yan. <coughs> Kaming ha.
Sa Madulaw?
Oo. Sa pang kuan ba, pangbalag sa patanim. Yan, hakot namin. Ito. Kawayan. Kawayan na uh, kawayan ano kawayan ng kawayan kanyon dong. Kawayan na uh, bagakay, bagakay. Bagakay.
Oh. Te, asa mong ay yung sugat mo?
Dami pala niya, no. Yan.
Ayan, nasugat niya pagpanguha niya na. Ayan na.
Tinamaan ng kawayan.
Ah.
Okay, oh, paga na nga.
Ha? Na, nataga sa ano?
Paga na.
Nataga ng kawayan pag putol.
Pero si ate lang maggamot niyan eh. May ma...
Ayos na, galing na pati.
Ha?
<laughs> Galing na.
<laughs>
<laughs> Pagaling na.
Bili ako ni Karing na apat na branded na
Masipag si ate.
Pagaling na.
gamot.
Oh.
Hmm, pagaling na yan. Nabili na ng gamot.
Yan.
Kanina, kanto ko. Patay tayo dyan.
Oh.
Kanina,
Kami galing bundok, kami naglukad.
Kawayan. Sam
Diyan sila si Tantan eh.
Ah, pag kunti-kunti, lima lang kay si ate nagdala.
Lima lang ako eh.
Oh, yan, sampu-sampu.
<laughs> Yung anak ko yan.
Yan, kay ate yan.
Yan, tatlo. <laughs> Akin niya apat. Malalaki.
Oh. Yan.
Yan, sampu yan. Hmm, si Tantan yan eh.
Kawayan. Baga kay. Ko.
Sabado, ng tulog.
Bulo ang tawag nito dito, no?
Hmm, bulo.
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 Sabi niya, ano, namimili ka pang bulo. Dami doon.
<laughs>
<laughs> Kaya layo naman noon.
Bulo, bulo mula na, bulo Catanauan.
<laughs>
Eh, daming bulo.
Hindi, ito sa kanya dyan sa ano, ay Badyawa.
Uh, ito yung napakaganda gamitin sa pananim. Yan, oh.
Bulo.
Ito yung kano ng mga farmers.
Yan mo na mga ginagawang kawit ng iba.
Ito?
Oo, ginagawa sa saklot. Hindi ito.
Yung mga malalaki na, no? O.
Kaya mo rin.
Uh, yun. Yan. Yung haba nito. Yan, oh.
Bulo, bulo.
Doon, sapa doon. Mamaya maligo. Sapa.
Pasig.
Oh. Tapos may baon dito.
Mga kwatro. Mga pulutan.
Ay, kunin mo yung ano. Pre. Ito to. Itong ano. May, ayan, may kubra pa. Mm. Dalawa pala kubra dito. May kwatro. May tinapay.
True.
Mm.
Wala tayo may pagdalang kanyo pa.
Yo, teo. Sige.
Ida, punta kayo rito.
Ganda maligo dito. Oh.
Magpabinyag
Ano ito, te? Di, uh, ilayang doon ano?
Magpabinyag kasi ako Oh, wala nang doon.
Ano?
Ilayang daungan. Ayun, ang ganda maligo, wala.
Pag ako ng mga bata.
Tapos may nakabitin doon na ano, tali.
Tali doon, tali. Talunan ng mga bata.
Diyan sa ka, sa kahoy na yan. Tali yan, tatalon ka diyan. Lalim na diyan, oh.
Lalim na yan. Yung gitnang yun, lalim.
Lalim na.
Doon ang maraming isda.
Ayun sa
Yung sabi ni Cardo kanina, yung, yung ano, yung tawag ito, yung pagong, yung tawag, yung mahaba ang leeg.
ah, snake turtle.
Doon. Oh, doon. Dami doon, sa ilalim na yun.
Ah.
Lampas tao yun eh.
Oh, lampas tao pala doon sa kabila.
Lampas tao yun.
Kaya marami may snake turtle dito.
Mm, dami.
Nagsanga ito na sapa eh. Ito.
Mm.
Yan. No, linaw ng tubig. Buko, mga bukal ito eh.
Lupa ito nila Bugal.
Nasirbugal na.
Dito dati, may nalunod dito dati. Dito nalunod.
Oh.
Dito, oo. Kayong ito.
Ayan, yan, dyan.
Oh, may nalunod yan dati. Ano naman yun, may kapansanan. Hindi niya, hindi niya alam na malalim. Ay, mayroon siyang kawayan na kinuha na gina, ano niya, inatusok niya para sa makatawid.
Oh.
Ay, bagong baha. Yun, nadatan siya ng bago, malaking baha.
Ah. Uh, naabutan ng baha.
Ayun, na, naabutan siya. Pero hindi siya nadala sa baha papunta doon. Doon laan din siya.
Ah, na ano lang siya.
Oh, nasa, nasangit siya ng malaking kahoy.
Ah.
Doon lang siya na nakuha, hindi nakakababa. Oh, ang, ang daming huli nilang isda, oh.
Kawawa naman oh. Yun, huli yan.
Oh, nangangapa sila dyan sa ilog.
Ah.
Ito maraming hipon dito.
Oh, dito no.
Isda, oo.
Ang ating kawayan. Okay. Likod lang ba? Likod lang. Yan. Sa likod makikita. Ito. Ang haba nito. Ang hahaba. Oh. Ito yung pangbalagbag. Medyo may kal kaliitan. Yan.
Karabaw na nawawala.
Oh. Hanap sa karabaw na naman. Mamaya pagbalik, asan ang karabaw ko? Yan. Nawalan kasi ng karabaw. Kawawa naman yon.
Parang hinahanap ng tao.
Ha? Ito yung ka kasangga ng mga magsasaka. Ang kawayan. Kawayan, kasangga ng magsasaka. Yun. Kung walang kawayan, ako, ang hirap sa pagsasaka. Kawayan.
Na.
Yun na. Ah. Oh, mahaba, mahaba. Yon. Yan. Pangmahabang ano ito. So ito yung kawayan na gamit namin pangbalag sa pananim, no? Uh, polyculture. Uh, i-merge natin yung Solanaceous at saka cucurbit. Pananim, yan. Ang haba yan. Uh, dito pakilala natin mga Kasaka, kaparmers, kabag-uuma. Dong, sangkaway dong. Si Pau Pau.
Madumi.
Uh, Digula. Uh, pangalan mo, Dong?
Piolo.
Piolo. Piolo. Ang layo sa ano eh. Piolo Pau Pau Digula. Ayan. Ikaw, Dong. Dong, Dong.
Ya.
Si Michael. Michael.
Liling.
Ha? Ah, apelido?
Liling.
Ha?
Liling.
Liling? Liling apelido mo?
Hindi, largo.
Ha?
Largo.
Largo? Oh, si Michael Largo. Pwede din diretso kayo. Oh, pero si Michael lang Largo. Ako naman si uh,
Ah.
Rocco Steel. Ayan. So dito tayo sa bundok, no. Kita niyo yung niyog, yan. Oh, nakahilira yan. Kabila nakahilira din. Oh, dito kami sa matahimik na sa matahimik na bayan ng Catanauan. Ayun. Yan, kawayan. Kuha ng kawayan. Mga lods. Ano na no, hindi na ma hindi na hindi na tatalab, no.
Ya.
Ang bilis na napurol.
Oo.
Matindi talaga yung kawayan, no. Talagang yan dong sa'yo, dong papa, bago yan eh. Yung matalas. Ah. Yan. Sabi ko pa naman kay Ate Gina kanina, ate, ano te, okay ka lang dyan ate. Diyan ka na lang kasi up, ano dong? Madala sa ano yan o balik ko. Balik, balik ko na. So, mer kinaklasify kasi namin ito according sa size niya.
Meron yan, balik ko.
Hmm. Yan. Kasi karga naman dahan-dahan doon sa ano, sa tura-tura. Yan yung tura-tura namin, no. Mga haba nitong kawayan na to. So nasa mga tatlong libo na piraso na ano natin, no. Nahakot dong, no.
Oo nga. Yan na.
Ang dami.
Ano?
Binabalag namin ito sa kamatis eh. Sa kamatis namin ito binabalag yan.
Kunan mo muna na maiksi. Saka yung mahaba. Maiksi, maiksi muna. Diretsuhan mo na maiksi. Nako, hindi dahon naman nabasa nitong ulan. Napakatipid yung ulan sa ano eh. Pantanim natin. Matipid yung ulan. Parang electric company. On and off. Nako. Ito na yung dalas huling ilbimbo. Huling ilbimbo ito. Sa may may-ari na nito. Eh, lalaki na ng dahon, no. Yan. Huling ilbimbo yan. So, yun na yung sili <laughs> natin dyan natira, oh. Namunga na. Eh, dami ng bunga, oh. Tapos doon sa kabila. Ayan. Yan, yan. May may-ari na din yan. Si Boss Rex. May-ari niyan. Eh, gawa naman na tayo ng ano. Pang, para sa pangkabuhayan. Sayang ang ulan. Ang kalangitan ay naggayaan lang lagi. Pabagsak lang ng unti. Nakaw. Pabagsakan mo ng malakas. Kailangan namin. Uhuhuhu. Merry Christmas and Happy New Year. Uhuhuhu. I-introduce natin ng mga beautiful. Beautiful yung gawa. Ah. Si Norris. Si pangalan mo ba? Ha? O si Caroline pala. Tapos si ito. Tingin mo na be, para makita ka sa mga peoples. Yan, nandun sa unahan. Asan yung iba? Nandun pala no, sila ang ano, sa kabila. Yun. Paano malalaman yung tuwid niyan, yung dahon? Eh, hindi mo inano. Yan, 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 yan. Yan, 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 yan. Yan, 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 yan.
Ay, magandang umaga sa lahat. Nandito yung taga Swiss, sila si Sir. Pangalan, sir?
Eduardo Arandela po.
Eduardo ano nila, binisita tayo.
Ako na po. Ako, ako na po si Arjun Argamosa po.
Ah, si Sir Arjun Argamosa, ng mga taga Swiss dito. Kasi mga produkto natin Swiss eh. Pati yung mga pangpitsay natin Swiss, mga lahat ng mga ano natin dito sa nursery um, galing sa Swiss. Uh, binisita tayo. Uh, <laughs> sir, maraming salamat, sir. Uh, sir, uh, pwede doon sa uh,
Sige po, sir. Sige po, i-tour po tayo sa ano. Talong po ito, no, lahat.
oh, talong. Ayan sila si sir. Uh, binisita tayo.
Kaya na lang din sir ang gumagawa ng substrate nyo.
Opo sir, ako lang din nag ano nung mga medium medium soil. Ayan.
Ay sir, marami. Ilang trays po lahat ito, sir?
Sa ano ito sir, isang libo? Lahat.
Ay.
Dito uh, mga ka-farmers, binisita tayo ng ano na pinagmula ng buto, Swiss. Yan oh, Swiss oh. Yan, Swiss seeds. Yan.
Ay sir.
Ganito sir.
Araw-araw kayo sir nagdidilig dito?
Ano sir, uh, twice a day.
Hmm. Oo, at kailangan ho ng moisture ng ating ano.
Oh, mga oh, kailangan ma-maintain yung moisture. Sika ano. Tapos laging timpla yung tubig. Kasi mahirap sir pagka may ano sa tubig. Doon ka magkakaanuhan.
Ito sir ay ano na, oh, pre-booking na po ito. May mga booking na po ito.
Oh, meron na ito sir.
Oo, mahirap pong magtanim ng ano, ng wala pang ano, wala pang booking ano.
Oh, ito. Pang pangtanim sa narsiso.
Sa Narciso Quezon.
Oo, ang tanim niyan. Ito naman yung kanina. Yan. Oo.
Oo, pag mga ano.
Ito, ito siya, hardening na itong ano na to. Pero ang sistema ko niyan ay
Oo, iba't iba't iba naman pong ano, ano, technique ano.
oo. <laughs> Sa pagkontrol na i-control mo na lang yung ano niya. Ayan.
Ganda ko ito mataas-taas para sakto ano. Oo. Pero balak niyo pa rin sir mag ano, magdagdag ng ano, ng nursery pagka tagal-tagal.
Oo, sir. Oh, meron na doon sa ano, sir? Sa may likuin doon sa kabila.
Ah, ibang area naman po.
Oo.
Sakto sir. Okay lang ba sir magpa-picture tayo?
Oh, sige sir. Picture picture.
Ano po yung mga orderin na ano. Itong bago ng ano, Swiss. Ang Galaxy, wala na, peace out ng Galaxy ah. Mga farmer, peace out na.
Ma ano po, pa-phase out po na.
Galaxy Max. May D-Max tayo sa kamatis. Ito naman may G-Max. Ayan oh. Mga oh, mga kasamahan nito nila ni Bumblebee.
Galaxy Max na po. <laughs> Mas pinatibay na po ito ngayon sa ano, sa pamamarako.
Oh. Pinapataas na daw yung tolerance nito sa barako. Wala na itong barako, puro na mga ano ito. Yung
Anong date ba ngayon? January
ito pa. Makisig.
twenty-four na ngayon, no?
Walang ibang variety, sir. Makisig lang.
Ano po, may dito po, yung Galante, ah, yung pa rin pong Sandigan, yung pa rin po.
Ah, Galante. Oh. Pero itong makisig, oh,
Pero yan po yung Makisig, yan po yung pinakabago. Smooth dark green na po yung kanyang bunga.
uh, siguro ang chemist nitong makisig,
Makisig din.
dating military ito, oh.
<laughs> Parang pag nagtanim daw po na makisig, magiging makisig rin.
Mga, hindi makisig, oh. Makisig din.
Kasi yung kisig po natin.
<laughs> Oo.
<laughs>
Itong Scarlet. Ayan, Scarlet.
Pangalan pa lang po, maganda na. <laughs> Sexy na.
Maganda na, oh. Pero subok na ito yung Scarlet, ha. Subok na ito. May nagtanim na doon sa ano sa Aurora. Scarlet, napakaganda. Scarlet. Dito tayo, back to my channel. Ah, makita natin si Jessica dito. Hi, Jessica. Ah, may patalikod-talikod pa. Ayan, no? So, very beautiful yung mga ano nila. Ito yung ano ni Jessica. Hoy! Kayo ba ay nag-aral ng mabuti o nagkating klase kayo?
Nag-aral po kami ng mabuti.
Ha?
Nag-aral po kami.
Hoy, Jessica! May pahiya-hiya ka pa ha? Um, tapos alam na ng teacher at saka ano na, na, na dito kayo nagkakating classes?
Hindi po.
Hindi po kami nagka-cutting classes.
Ha?
Ay, bulbog po sa magulang.
Hindi po, hindi po kami nag-cutting classes pero tumagbang po
Ha?
Bulbog po sa magulang.
kami sa bakod.
Ah, ano ba?
Bulbog po sa magulang.
Bulbog? Anong bulbog?
Kasi kuya, nag-video talaga.
Video eh.
Kala ko
Bak ano ba tingin nito? Anong tingin? Ano ba?
Uy, live talaga yan.
<laughs> Makurinte ka niyan.
Ito naman!
Starring Dong Michael. Dong. Ah, uh, si Huy.
Oy, kalbo!
Jim.
Kalbo yung panot. Ay, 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 ay.
Pahiya-hiya ka pa.
Dito. Ayoko, kalbo ko.
Ha?
Sinabi mo na bawal ganun.
Mm. Anong oras kayo na ano? Nag-umpisa?
Kasi si man, anong mami?
Ah, sige.